Hmm. Guys, naglibot kami kanina ni Papa sa isang uh, Michino Eki o yung service area na kung saan ay may mini palengke sila doon. Yun yung mga organic na mga pananim. Yun yung uh, bawat city guys dito or bawat barangay, meron kayong makikita ganun. Ang tawag sa kanila ay mini service area na kung saan yung mga local market doon sila magbabagsak. And then tourist spot, ang bawat city kasi dito ay may tourist spot. Tapos, yung mga farmer na local nila dun sa barangay nila ay dun din sila nagbebenta. Pero syempre, may mga kaltas yun guys. Hindi ka na nga lang magbabayad ng staff, ng upa. Sa pinagbentahan mo ay magkakaltas ka na lang, depende sa usually twenty percent. So eto nga guys, nakabili tayo ng pulang mais kung saan ay hindi natin siya kakainin. Siguro yung isa kakainin natin. Pero ang gusto ko kasi guys ay next year, Uh, magdadagdag tayo na mas maraming melon na uh, mais natin na pananim. At hoping ay marentahan ko na yung katabi kong farm, no? Para yung iba nating pananim na mga kasaba at ube, doon na natin ilalagay. At baka hindi na tayo magtanim ng mga gulay ng mga Pilipinas. Kasi guys, nahirapan ako mag-ubos dahil hindi naman ako kumakain masyado. At walang tagakain dahil yung mga anak ko ayaw din ng mga ganong gulay. Asawa ko hindi rin mahilig sa mga ganong gulay. So yung mga hindi kilalang gulay ng mga Hapon, hindi talaga nila kinakain. At masasayangan tayo ng gulay. So eto guys yung binili nating mais. Napaka-cute ng kanyang mga buhok. Pakikita nyo, <laughs> parang buhok ng Barbie, no? Parang ang sarap-sarap niyang itirintas ba? Sabi nila, ay uh, naiinom daw to, ilalaga lang. Pero wag na natin gawin. Ang ganda guys ng buhok niya. Oh, shining, shiny, shimmering, splendid. So, ang kulay niya ay purple o black corn. No, tawag nila dito ay black corn. Ayan. Hindi naman siya actually black, no? Kasi kung makikita nyo ay may pagka-purple siya. Actually, may mas purple pa dito eh. Pangit yung nakuha natin, guys. Hindi tayo kasi makakapili at hindi mo nga makikita kung ano yung maganda kasi nga tingnan nyo parang may bungi-bungi. At in fairness ha, may mga nagtitinda pa rin mais ha. Kahit natapos na yung season. So, eto na lang guys yung tatanggalan natin ng tawag dito, ng butil. Hoping ay maging success yung pagtatabi natin. Napakakita na kanilang mga buhok. Alam nyo ba, kita-kita ko sa kanya. Nakakatuwa to kapag sinabay natin to sa ibang variety ng mais, yung white and uh, yellow. So maganda to guys, pag tinabi natin to, yung mga mais natin ng white and yellow, magiging mixed pollination. Napakaganda ng kalalabasan ng mais natin. So ganun lang yung napoproduce ng mga iba't ibang mais. Kung makikita nyo, may, di ba, may iba't ibang kulay ng mais. So ganun lang ang ginagawa, magkakatabi yung mga mais na may violet, yellow, at white. Yung mais na to guys, may nabili ko na ito last year. Ang tigas, hindi ko makain kahit in-steam ko na siya, nilaga ko na siya, hindi ko makain. Ngayon, yung binili natin ito, ang sabi ay masarap nga daw na mais ito. Malagkit-lagkit. Siguro ito yung parang white corn natin sa Pilipinas na kung saan ay ginagawang binatog. Tadakimasu!
Guys, lasa rin siyang puting mais. Mm. Hindi siya yung makunat-kunat siguro. Pag nilaga natin, baka magiging makunat. So, ang gagawin lang natin, ilalagay lang natin siya dito. Ayan. Para magkasya siya dito sa ating platito, tasa. Saka natin siya i-arrange. Ayan. Tapos, ang gagawin naman natin dito, guys, dito tayo kukuha ng pang butil natin. Pantanim. No? Sama na natin to i-arrange kaya. Kasi guys, alam nyo, napakamahal ng mais dito. Siguro mga twenty pieces lang. five hundred yen o two hundred twenty pesos sa uh, peso. So, ayan guys, ganyan ang itsura niya. Gagawin natin ay, idadry lang natin sila bago natin siya ikikip. Ito na guys yung ating mais. Ayan, kung makikita nyo, ay hinigop na yung ating saran wrap o yung film natin. Dahil, ah, ang init. Diyan, amoy mais nga siya na amoy binatog. So, ito guys, titingnan natin kung naglasang. Para siyang ginalagyan ng food coloring kasi guys, tingnan nyo. Nanilaw yung kalahati niya and then yung kulay niya ay kumupas. Diba? Yung nakababad sa tubig natin, kumupas yung kulay niya. Ayan guys. Hindi to yung mais na nakikita natin na pulang-pula. Yung iba kasi nito guys, hindi nagfe-fade. Ito na guys yung mga nakuha nating buto. Gagawin natin dito ay huhugasan muna natin sila bago natin sila i-air dry. Bago natin siya i-keep. Kailangan ay tuyong-tuyo sila para hindi sila magkaroon ng amag. Ayan guys. Meron na tayong buto para sa next year. Kaya lang hindi ko ubet yung variety niya, no? Kasi tingnan nyo. Puti yung loob niya, sa labas niya ay purple. Ang ibig sabihin, nagpe-fade yung kulay niya kapag ka nilalaga. Ayan nga yung dilaw niya, ito yung pula niya. So, nung nasawsaw yung kalahati sa tubig, naging kulay dilaw siya. So, ayan guys, meron na tayong panibagong itatanim next year. At syempre, hindi mawawala yung ating taste test. Ang sarap niyang tingnan pag hilaw, ano? Nung naluto na siya, medyo pangit na yung kulay niya. Ayan. Kasi nag-fade yung pagka-dilaw niya. Tadakimasu. Oo nga, besh. Ang sarap niya. Makunat. Hindi siya yung mais na nakain natin last year na sobrang kunat kahit in-steam ko na siya. Pinressure cooker ko na matigas pa din. Ito hindi, guys. Yun nga lang tingnan nyo, oh, may mix siya ng dilaw. Hindi siya matamis, guys. May tamis siya pero hindi siya yung sobra-sobrang tamis. Tamang-tama lang yung kanyang tamis. Ang nakakapagtaka lang, pula yung loob niya. Pag kinagat niyo, lumalabas yung dilaw.
Ang sarap ng mais na to guys, makunat. Magkaiba ang lasa niya dun sa tanim natin na white corn. Kasi sobrang tamis talaga ng tanim natin na yung pagkagat mo talaga. Talaga nagbo-burst yung kanyang katas dun sa iyong bibig. Ito hindi. Pag binatog na, ang mais siya, medyo makunat-kunat. Masarap siya. Siguro nga sabi nung lola, ito yung sinaunang panahon na mais. Kumbaga, hindi pa nade-develop yung pagiging pula niya. Kasi lately, yung mga pulang mais guys, magaganda. Kahit na steam mo na siya ulaga, hindi nagpe-fade yung pagka, ano niya, pula niya. Masarap. Mm-mm. So, ayan guys. Hindi ko ito mauubos. Bibigay ko ito kay Akari. Pero ito, ubos natin. Mm.